Samantala, nasabat naman ng N B I at P D E A ang mahigit walong milyong pisong halaga ng marijuana sa Benguet at labing-anim na armas ng N P A nahukay ng militar sa Samar. Si Bel Custodio sa detalye.
Binunot ng National Bureau of Investigation at P D E A ang mga fully grown marijuana plants na ito sa Benguet. Mahigit apatnapung libong piraso ng marijuana na nagkakahalagang higit eight million pesos ang nabisto sa Kibungan. Nakatanim ang mga cannabis sativa sa labing limang plantation sites na halos isang ektarya. Sinunog ng N B I at P D E A ang mga iligal na pananim na nakatakda sanang i-harvest ngayong buwan. Hindi nadatnan ang mga magsasaka sa isinagawang operasyon. Labing-anim na armas ng New People's Army ang nahukay ng sixty-third Infantry Battalion sa Basey, Samar. Kabilang sa mga na-recover ang apat na A K forty-seven rifle, limang upper receivers ng M sixteen rifle, limang mahahabang magazine at dalawang disc-type magazine ng A K forty-seven. Nadiskubre ng mga sundalo ang mga nakabaong armas dahil sa tulong ng sumukong N P A leader. Malaking tulong ang mga nahukay na armas sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Inaresto ng National Bureau of Investigation ang isang suspect na nagpapakalat ng malalaswang larawan at videos online. Nahuli ang suspect na si Dave Herson Duhino Gabanyo sa General Trias, Cavite. Ayon sa biktima, hiniritan siya ni Abaño na makipagtalik at magbigay ng halos apat na raang libong piso. Kapalit nito ang pagbubura ng mga hubad na larawan at videos ng biktima sa social media. Pinopost ni Abaño ang malalaswang online contents gamit ang dummy o peking accounts. Nahaharap ang suspect sa patong-patong na mga kaso. Bel Custodio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.